Yo, what's up, what's up? <laughs> So ito nga mga kasindero, may i-share lang ako sa inyo. Ito ay Lexus LX570 2012 model. Ito ay may misfire pero wala siyang code. Pero pag tiningnan mo doon sa misfire counter, may mga misfire siya, nagka-count siya ng mga 8, 5, 2, ganyan. Lalo na kung tumatakbo na siya ng mabilis, nag-ano na yung sasakyan. So ang main problem nito mga kasindero ay injector. Lalo na pagka yung mabilis na mabilis na yung takbo niya, kinakapos na ng bigay ng gasolina yung ibang mga injector. Kaya yan, nanginginig. So ang gagawin natin nito ay linis injector. Tapos tune up na rin, palit spark plug, linis throttle, tsaka palit na rin ng fuel filter. So ito nga, naumpisan ko na, naisalang ko na dito, napakuluan ko na. <laughs> Na ano ko na yan, 15 minutes ko nga, 15 minutes ko nga inano to eh. Tingnan nyo naman oh. Ay kalinis na oh. Oh, tingnan nyo. Puti na. Kanina sobrang ano niyan. Sobrang carbon. So, isasalang ko to dito, apat-apat lang kasi kulang ng isa yung ano eh. Yung ganito, kulang ng isa kaya apat-apat ko lang isasalang. At di na natin bibidyo yan dahil marami na tayong video niyan. At ayun na nga. Habang nakasalang ko dito yung apat, magpapalit naman ako ng spark plug. Tapos pagkatapos ng apat, lalagay ko na doon. Yung apat naman ang isasalang ko dito. So ayan nga mga kasindero, madali lang naman tanggalin yung ano nito. Madali lang tanggalin yung injector. Ayan. Pero titingnan yung maigi ito, to. Ayan, baka mamaya mahulog doon sa ilalim. Nako, mahirap maghanap doon sa ilalim kasi ano, tawag dito, meron siyang shroud. O kaya sumabit-sabit pa kung saan. Nako, mahirap maghanap. Bali ano yan, dito dalawa, dalawa, dalawa din doon.
So ito na nga mga kasindero. Nilinis ko na yung ano, yung lugar ng mga injector. Nilalagyan ko muna yung butas ng injector, nilalagyan ko ng spark plug. Tapos bubugahan ko ng isidil ko yung doon. Ayan, lahat. Kaya tingnan nyo ang linis. Oh. Wala na siyang mga buhangin. Ganyan ako maglinis ng ano, para okay okay. So magpalit din tayo ng ano, ng rubber dito sa ano, itong ganito, palit din. Kasi pisak na yung ano eh, yung luma, pisak na. At nagkaroon na ng moist. Meron ng moist yung ano niya. Ibig sabihin nun, may singaw na siya. So ganito lang maglagay ng kung ano, ganito lang ako maglagay, lalagay ko lang dito. Itusok mo, ituro mo doon sa butas, yan ah. Oh. Oh, tapos ganyan, lapat na yun. Gayon lamang. Oh. Gayon lang. Napakadalay. Oh. Kasi pagka yung nilagay mo lang ganito, baka mamaya gumulong pa dun sa ano, mahirap na. Mura lang naman tong ano, itong rubber na to, 5 real yata isa. Sa pera natin magkano? 70 o 65 pesos. Pero 65 pesos isa, mahal-mahal na rin yun. 8 piraso yun. Oh. So ganyan na nga. Ilalagay ko muna to. Huwag natin kalimutan to doon sa dulo. Yun, no? Mahirap ilagay. Mahirap, mahirap ilagay. Baka mahulog. Paano ba gagawin natin? Ayan. Ayun, pwede pala eh. Kaya lang baka mabitawan natin, mahulog doon sa may transmission, sumabit pa. Nako! Buti kung pagka nahulog eh, diretso sa ibaba. Kaso pag nahulog eh, diretso sa itaas. <laughs> Paano kaya nangyari? Diretso sa itaas. Hindi, ibig ko sabihin, masasabit pa kung saan. Parang si kumpare. Hindi diretso umuwi. Sumasabit pa kung saan. <laughs> Ay, pambihira. Bakit naman nasali pa si kumpare eh? <laughs> Yun lang yung gayon lang. So yun na nga, ganito lang yun. Paano ba yung, saan ba yung ano?
Wala, nakalimutan ko na kung saan nakalagay yung sakit. Yun pa sa likod. Oh, dito yan. Dito. Nakalimutan ko. Ayun, nakaganyan. Nakagayon. Oh, hindi naman pwede doon sa kabila. Dito yan. Ayun. May guide nga pala yan. Oh. May guide siya dito, oh. At ito, yan. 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 Lagay muna natin yung wire. Yan, sakit. Bago ilagay doon. Ay, yung dulo ang mahirap. Yung dulo ng walang hanggan. Sa dulo ng walang hanggan. Ah. Paano ba? Yun. Oh. Hanggang sa dulo ng walang dulo. <laughs> Hanggang sa dulo ng walang dulo, pambira. Ah. Ayun, natumba yung poste. Ay, nako. Yun ang mahirap doon. Natumba ang poste. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ano nga muna natin? Nakakangawit. Nano na nga rin pala natin. Nasalang ko na yung apat uli. Oh. Matatapos na rin siya. Oh. Mamaya natin uli videohan yun. Kakabit ko muna yon, palit ng spark plug. Nalinisan ko na yung throttle body. Palit na lang ako ng ano, fuel filter. Yun, mamaya na natin videohan pag tapos na. Hello. Yun. So ganito nga yung mga kasindero. Videohan na rin natin yung kabila. So ganito nga yan nilalagay. Tingnan nyo naman, maraming buha-buhangin. Hinanginan ko na rin kanina yan. Bago ko tinanggal yung injector. Kasi para paghugot mo ng injector, yung mga buhangin huwag papasok sa loob. At ganito rin gagawin ko, lalagyan natin yung butas ng spark plug. Ganito yung spark plug, yung mga pangkod. Oh. Saktong-sakto yung butas. Lalagyan natin ganon para yung dumi hindi papasok sa loob ng cylinder o sa ano ng piston, sa lugar ng piston. Tapos tatanggalin natin ito. So, huwag niyong kakalimutan dahil baka yan ay mahulog nga doon sa ilalim ng kupo. Ang hirap maghanap. Tapos bubugahan ko lang ng ano to, ng ACL ko. Yan. Yan. May pumasok mga ACL ko doon sa loob pero walang dumi.
Tapos, hahanginan ko lang ng ganito. Ayun. Oh, kita nyo. Kita nyo. Baka natalsikan yung ating lens ng camera. Tingin. Meron? Ay. Teka lang. Linisan natin. Linisan natin. Linisan natin. Natalsikan. Yan. Yun. Malinis. So ayan oh. Tingnan niyo naman mga kasindero. Wala nang mga buabuangin oh. Hindi na tayo kakabahan na baka may pumasok na dumi doon sa ibabaw ng ano. Kasi pagka may nahulog na halimbawa maliit na bato doon sa ano loob, tutukod sa ano yun? Tutukod sa piston. Delicates. Delicates. So ito, tanggalin natin yung mga spara plug. Dito sa kabilang side na to, madaling palit eh. Madaling magtanggal eh kasi walang wire na nakaambala. So ganun din lang gagawin nating proseso. Ganun lang. Tapos lagay doon. Tapos lagay doon. Tapos lagay doon. Oh ha. Tapos anuhin mo lang daliri yan para lumapat, dumiretso. Yan, diretso na siya.
Lalagay na natin yung butil, lagay natin. Butol. Sa Bicol, butol. <coughs> Butol. Yan. Unahin natin dito. Yan oh, may guide yan eh. Guide, guide. You guide me from the poor. You guide me from the poor, and you lead me. Nakalimutan ko na yung mga kantang ano. Kanta namin, kantang simbahan. <laughs> 5 taon ako mahigit naging choir sa CAA, sa Barangay CAA, Las Piñas. Yan. Dati batang simbahan din ako eh. Ay, nako, pero nung tumanda-tanda na, naligaw pa rin ako ng landas eh. Naligaw pa rin ng landas si Asindero. Pambihira. Ganon talaga mga asindero. Kumbaga, tumigil na kasi ko nung mag-choir. Kaya ako napunta sa ano, napunta sa ibang landas. <laughs> Pero naitama ko naman na. Tinama ko naman. Siyempre matanda na tayo. Yun nga yung sinasabi na ano, tumanda na walang pinagkatandaan. Mahirap mapagsabihan ng ganun eh. Tumanda pero walang pinagkatandaan. <laughs> Ang gusto ko yung ano, gustong gusto kong kanta yung tulad ng na piniga at sinala upang maging na nagbibigay buhay ay naging kapag nitong pusong liyag. Ano ba yun? Kalimutan ko na eh. Tagal na. Ilan taon ba ako nung nag-choir ako? Mula 19 years old hanggang 24 yata. Ganon.
18 years old hanggang 24 years old. Nung 25 years old, nag-asawa na ako. Nung nag-asawa naman ako, doon naman tuloy ako na ano, nalulong sa masamang hindi ka nais-nais, pambihira. <laughs> Ay, nako. Ganun talaga. Dapat pala noon hindi ako tumigil sa pag ano, simbahan. Kaya hindi tayo na, sana hindi ako naligaw ng landas. Ligaw ng landas. Ay. Pagka wala tayo may upload, magkikwentuhan tayo. Magkikwentuhan tayo pag wala tayong may video. Upang maging na nagbibigay buhay, naman maging sa pagbuo nitong bayang liyag. So ganun lang mga kasindero. Ganun ko lang inano yung ano. Ganun ko lang nilagay yung injector. Medyo mahirap-hirap nga lang to kumpara doon sa ibang mga sasakyan. Lexus, Toyota, ayan, ganyan. Yung mga 8 cylinder. Kahit yung 6 cylinder, mayroon na akong na-upload yung ano, yung Avalon. Yung bagong modelo. Yung lumang modelo, madali rin lang yun na 6 cylinder. At yun na nga. Ano pa? Magpapalit ako spark plug. Tapos buuin ko na. Tapos iangat natin. Palit naman ako ng fuel filter. Mamaya may ipapaliwanag ako sa inyo kung paano tinitingnan dito sa Toyota, Lexus, yung misfire. Wala siyang code pero mayroon siyang misfire. Mamaya isasalang natin yung ano. Pag buo na ito, sasalang natin yung scanner. I-scan natin, tapos doon ko ipapakita sa inyo kung paano tinitingnan yung misfire. So ito na nga mga kasindero, natapos na natin. Napandar na rin natin. At papakita ko sa inyo kung saan tinitingnan ang misfire nitong Lexus o Toyota. Ayan.
Dito yung nakikita mga kasindero, ayan oh. Oh. Cylinder misfire count. Yan, 8 cylinder yan. I-ano mo lahat yan. Yan. Tapos okay mo, makikita natin yan kung may misfire. Ngayon wala na siyang misfire. Nagka-count yan eh. Pagka may misfire, nagka-count yan hanggang ano, umaabot ng 30 to 25 yata ang number pagka yung misfire dyan. Ngayon 00. So ibig sabihin niya mga kasindero ay okay. Okay, okay. Wala na siyang misfire. At yung check engine niya at yung porlo hindi na nagbi-blink. Pagka may misfire, nagbi-blink yung ano eh, yung check engine. So yung RPM mataas pa dahil naglinis tayo ng throttle. Paandarin lang yan ng mga ilang ano, mga ilang minuto, dalawa, tatlo, bababa na yan. So yun na nga mga kasindero. Okay na. Yun lang, hindi nyo yata nakita maigi ano. Masyadong maliwanag. <laughs> Masyadong, teka, hanapin natin. I-ano natin. Ayun. Yan. Maliwanag pa rin. So ayan oh. Ayan oh, zero. I-dim na lang natin mga pag ano, pag-edit para makita. At makikita nga pala yung cylinder number misfire. Dito yan. Ayan. Oh, read data stream. Di pa rin. Read, read, read. Basta basahin yung data sa stream. <laughs> So yan na nga mga kasindero, dyan lang makikita yan. Pag pinindot mo yan, hahanapin mo na yung ano, yung cylinder number misfire. Oh. Ganun lang yan. Tapos i-okay mo yan. Oh, na. So ngayon wala na siyang ano, wala nang misfire. Nung in-scan ko to, may misfire yung kanyang 2 and 3, 5 and 6. Yan. So okay na. Lilipat naman tayo doon sa Azera. Ayan. Azera ba yan? Oo, Azera. Tatanggal. Tanggal tayo ng ano niyan. Tanggal tayo ng intake manifold din. Magpapalit tayo spark plug tsaka tawag dito, oxygen sensor. So ayun na nga mga kasindero. So ayun na nga po mga kasindero. Hanggang dito na lang ating video sa sasakyan na ito. At nawa ay may natutunan na naman kayo dito sa at nawa ay may napulot kayong aral o idea dito sa vlog na ito. At yun na nga, maraming maraming salamat na lang po sa inyong pagsubaybay. At mayroong ano, nangungulit dito, SP!
إيه، كيف الحال يا صديق؟ كيف الحال يا شباب؟ اليوم ما شاء الله لكزس هذا 570، شغل مرة ممتاز، مرة مرة ممتاز يا إريك. Like.
<laughs> So yun na nga mga kasindero, maraming maraming salamat na lang po sa inyong pagsubaybay. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.